Sobrang init.
Shall not be granted access to the lap pool, lagoon post, basketball and volleyball courts. Ano tong shall not be granted? Hindi pwede pumunta?
Baka you're not granted to go. Charot. May gam. Sleepy.
Ito lang ang divider. Pwedeng pwede.
Hello, mother!
Mga plakdan. <laughs> Ayan.
Andito kami.
Sobrang init. Ayan.
Lagay mo na lang yung bag namin, oh. Bakante yung bag namin.
<laughs> Ayan si Darling, oh. <laughs> Diba? Ayan.
Kaya nakakako naman kasi yung outfit.
<laughs> Ang taray, oh.
Picture ka dyan. Picture ka dyan. Diyan sa may sasakyan. Diyan sa may sasakyan. Dito. Kaya ako nagpunta dito kasi maghanap ako ng afam.
Diba ito nga yung ano,
Ilang ikot siya?
Kuya, ilang ikot to?
Isa lang?
Isa lang.
Ay, isa lang.
Bagalan mo, kuya. Kunting bagal. Hindi pa ako nakaka-picture.
Ito na.
Bagal lang, kuya. Hi, video siya.
Oo, hi!
Hi!
Chowking, Chopal, bili na kayo.
<laughs> Akala ko nasa Europe kami. Bakit ano?
Oo.
<laughs> Ang paninda.
Bakit hindi na sa Italy?
<laughs> Ayan. Say cheese!
Hi!
Hi! Darling, Round Channel, Ikot Lang, Pinoy Family in California, Simple Life in Europe, and Pinoy Mom in Pakistan.
Ako yung handa dyan. Pinay Mom in Pakistan!
Hi!
Mabuhay!
Mabuhay!
Mabuhay! Welcome to the Philippines! <laughs>
Beshi, bigay mo yung kamo, pa-picture sa pa-picture.
Oy, pipicturean daw niya.
Alam mo, gusto ko sumabog sa tao kaya sabi niya nung magbabayad na, oh, yung PWD. Ituturo niya.
Tuturo pa, no?
Ituturo ko talaga.
So, ay dapat magpahulaan tayo.
Sabi ni
Sino sa amin ang PWD?
Sabi ni, alam mo, sabi ni Beshi, sabi
Hindi nga niya nilalabas. Hindi mo na naman makikita itong mga to. Magsisibalik.
ni Beshi, sabi niya, oh, yung PWD.
PWD.
Ituturo.
Parang siya ang pinakamaya naman.
Hindi, siya, parang siya pa yung
Ba? Kaya?
Tapos ituturo pa niya, oh, yung PWD.
Parang tayo. Ay, gamitin na natin mag-expire.
2 weeks lang naman gagamitin.
Mag-expire na sa December.
Oo.
O, diba?
Pero titingnan naman nila, parang hindi naman to.
Parang ayaw tanggapin nung.
Ano po, hindi ko po kayo makita.
Parang ayaw tanggapin nung una, diba?
Yung pala, colorblind lang po ako pala.
Colorblind. Ano ba yan?
Sorry. Sorry talaga.
Uy, sorry.
Pagdating sa ano, pera.
Sorry talaga sa meron, no?
Ilaw na.
Pero talagang grabing kalokohan talaga.
Sorry. Sorry.
Kaya mo na, hindi mo na makikita itong mga to. Magsisibalik na yan.
Kaya nga, kahit 2 weeks lang na gamitin, no? Kasi paubos na. <laughs>
Akala ko hindi totoo.
Yun nga din.
Ano, joke lang.
Parang joke.
Hindi, akala ko tapos na, nag-expire.
Sabi sa'yo eh. Sabi sa inyo, may PWD tayong kasama.
Akala ko kasi nag-expire.
Akala ko nag-expire na, di ba?
Ayan, ayan, ayan. Teka lang, pipirma.
Ayan na. Ayan na.
Yung PWD.
Sorry.
Teka lang. Teka lang.
Bigla ako naging bulag.
Hindi daw niya makikita.
Ayan, sponsor <laughs> naman to ni Simple Life.
Innovation, Combo Ice Tea, bottled water, sinigang na bottled
And biglang nabulag na siya sa babayaran.
Hoy, naka-discount ka ng 92 pesos sa PWD.
Nabulag si Simple.
Pipirma pa ba?
Mamaya na, ma'am. Bigyan na po yung.
<laughs> Sabi niya, bigla akong nabulag sa price.
Nabulag po yung tagabayad namin.
Bigla ako naging color.
Alin po?
Teka nga, boy.
<laughs> Nako, okay na.
Okay na ba tayo?
Mas malaki pa nga binayad ako sa McDo, di ba?
Oo. Mas masarap naman to.
Ay, grabe naman.
McDo lang yun, manok saka ano lang yun.
Ano ba yan?
Mm.
Eh, kasi nga na-minus yung PWD.
Eh?
Oh. <laughs>
Kaya,
Oh, di ba?
Hindi, gagamitin ko na talaga, hindi na ako nahihiya.
Malaki.
tama, ang laki nun.
O kahit mahaba pa pila niya, bakit?
Gamitin mo kasi sayang din naman kasi.
<laughs> Oo, di ba?
Sayang kasi.
Senior yung nanay ko, no?
Sayang kasi.
Kukuha na din ako.
<laughs>
20% din yun.
Oo.
Oo, ma.
Diba?
Mayroon ako tinatawag.
Sayang din.
<coughs> Yung kapatid mo si ano, meron yon?
Yung kapatid mo daw meron?
Meron yon.
Oo, yung dalawa meron.
PWD.
Oo. Dapat gamitin yun.
Oo, sayang din naman. Ba't di ka
Ginagamit yun.
Ano talaga sila, dep talaga sila.
ginagamit?
Mm. Maraming salamat sa sponsor. Malinaw na mata mo.
Ang dami salamat dito.
Ito, maraming salamat din.
Diba?
Super, super.
Ah.
Nag-enjoy tayo sa gondola.
Uy,
Oo, gondola.
Ayan.
And then yung condo unit.
nagpasalamat sa mga bunganga natin. Sino kakain naman?
Salamat sa nag-ubos ng sisig.
Oh. <laughs>
<laughs> At salamat sa PW.
Wala.
Uy, huwag na.
Salamat sa discount.
Ang tagal naman nakatulog. Iyang-iya na yung ating PWD. Uy, ikat mo yan. <laughs> Huwag mo na i-post yan.
Uy, wag.
Sa GC lang natin to.
Baka mamaya.
Uy,
Sa GC lang. Hindi pwede.
Maano tayo sa
memories lang yan ha.
Hindi pwede. Kasi ano to,
Oo.
Tsaka
Oo,
sensitive issue.
hindi, tsaka ano, baka may mag-comment pa,
sensitive issue.
Kasi tayo lang.
ano ba yung mga,
Oo,
Oo.
di ba?
Oo, yun nga.
pinagtatawanan natin, di ba? Sa ano lang, sa GC lang natin, katawaan lang.
Ah, sa mga chismosa lang.
Kasi tayo lang naman yan.
Oh, tayo tayo.
Yung mga chismosa sa Oh my God.
<laughs> Oh, sige na, i-off ko na. Ayan, kasi kumain ka ng kare-kare, ng sisig.
Oo, tsaka na ano, sisig.
Ayan ang katapat mo ngayon.
Oh, maintenance.
<laughs>
<laughs>
Maintenance, mataas yan.
Ano pa tingin?
May nurse naman tayo kasama.
<laughs>
<laughs>
Hindi kailangan talaga.
In fairness, tulbos lang talaga ang kanyang makeup.
Ilabas mo din yung meron din yung maintenance. Ilabas mo yung maintenance.
Oo, di ba?
Oh, ha?
Oh, meron din yan si Simple Life.
Ah,
Ikaw din.
Ilabas mo nga yun sa'yo.
marami ko.
Laban mo.
Isang ganyan, isang ganyan, ganyan.
Ano pa yun talaga? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. O, diba?
Ilan taon na ba itong mga kasama natin?
Secret.
Kami ang senior citizen na dito.
<laughs>
Sorry, magka-age lang kami. <laughs>
<laughs> Hoy, pero may rayuma ka, di ba? Hindi mo. <laughs>
Oo. Mataas yung uric acid sa katawan.
Booking. Na-booking. Hindi ako aamin.
Oh, yes.
<laughs>
<laughs>
Pala kayo dyan.
Bakit hindi ka ba nilarayuma?
Wala akong aaminin. <laughs> Kala niyo amin ako, ha?
Identity reveal nung sinan yung mga passport. Uy, talaga naka-deserve senior citizen ka na pala. Sa ano mga edad, ano.
Hindi ba golden years lang?